Daghan gid kayong salamat sir sa inyong tabang nga gihatag sa amo na grasya.
Mga kadonpepot, nasa tay dulan nga balay nga grabe jud po ka apiki kayo. Maayong buntag.
Che!
Ni mama.
Uy.
Nakalaag jud ko sa inyo.
Hulog kayo balay dire.
<laughs> Sa ngalan nato?
Mariani.
Mariani.
Mm.
Asa may banan po nimo?
Nagkuan sir kanang namasayro, nag-abang siya motor basing igagaw.
Ah, habal-habal.
O to sa saad.
Ah, sa saan sila naman kuan masahero?
O. Nag-abang siya motor.
Pila may bata ninyo pod?
Duha. Buta isa pa man dagto sa pikas naglaag.
Moral ko ninyo ng kuan ba? Habal-habal.
Oh, mura na iyang kuan na mo.
Grabe kasudlon inyong lugar no.
Nasa lunon kay oy. Kita pa gid kung mag-ulan.
Amo ni siya.
Oh, mo niya ka magwangan, mo ka maghuran.
Eh,
Duha ka tuig og upat ka tuig.
nag-eskwela na ni.
Mag-eskwela na siya karong mag-abre ang klase.
Nagko naman ay buyag.
Hmm.
Naglaglag lang mi diri sa inyong lugar kay namang gyud naka kuan na mo mga naay mga balay dire.
Hmm.
Mm. As timing gyud kayo pod nga naka abot ko diri sa inyo.
Lagi na. <clears throat>
<laughs>
Kay diri man ko ninyo karon pag ko na arian.
Hindi ay.
Hmm. Grabe na pila ka tuig ang pag-ipon sa kong bana karon pag ko na arian.
Wala ray mga kuan sa ba- barangay day, mga kuan sa barangay.
Wala oy, pinili ra man Japon oy. Dili mi pakadawat kanang mga hinabang-hinabang dili mi pakadawat.
Hmm. O ba?
Hmm. Mga kuan ra sa ila kanang mga duol ra sa dughan ilang pangtagaan.
Oh, mga na yung diferensya ron sa kuan kuan
Ang gani.
sa Doras Luwag ba.
Lagi.
Naghikay na magpaniud to.
Wala pa ko naglungag sir kay basta mag-uli tong isa karon magdalam tong hugas.
Ah.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Ah. <laughs>
Che.
Nakoy gamay nga kuan sa inyo.
Salamat gid kayo, sir.
Ako'y magpasalamat kay naka sa inyo.
Daghan gid kayong salamat, sir, sa inyong tabang nga gihatag sa amoa na grasya.
Salamat pud kaayo. Langga oh.
Ninyo ta di pa gid mo akong ipapawa mi mohawa pud mi. Igor man mi nagpuyo dani ah.
Ang ipapuyo ra mo.
Mm.
Wala po mong nagabang.
Wala po.
Ah, mayo.
Nang ipatamnan na lag saging.
Hmm.
Kay mari ay man kuno tong tag-iya.
Pwede na mo pawaan diri kay bu- butan man katong tag-iya.
Butan man daw nag-ingon to sa tigingding dana kato si Onswan. Butan daw.
Unya, ina may magdugay.
Ah, sige sir, <laughs> salamat ma'am sir.
Kay <laughs> salamat pud kaayo nga nakalag ko sa inyo.
Mm. Oo, sige, salamat kay sir.
Pwede ko magpa-picture. Abot jud nilang lugar ni sa tingalan nimo?
Marian.
Mariani makakad Pipot.
Mm.
Wa adam ha, wa adam ha.
Perales.
Ah, igsoon na mo ni Ma'am Kuan.
Hmm, magsuon kami diri tanan, wala nay naka oh sagol diri.
Sagol. Hmm, mao. Nga naa sila diri sa lugar nga bakilid kaayo.
Mm.
Ipapuyo ra no pud sila diri mga kadupipot. Unya, ato na mi ha.
Sige sir, salamat.
Oh, salamat, salamat.
Ma'am, salamat. Sir, bye-bye.
Ato na mi.
Sige sir, salamat.
Salamat kaayo. Luoy kayo ang kahimtang mga kadupipot. Mga, mga barong-barong lang nga balay ba.